Ito na naman tayo sa aming bahay kubo. Ito na yung aking tanim na kamuting kahoy. Ang taba na. Ang lalaki na. Yan, ang dami na niyan. Ang kamuting kahoy. Si Dad naglilinis. Meron tayong, ay, hindi pa natalbusan lahat, Dad. Marami pa, no?
Ha?
Marami pa palang talbos eh.
Oo, marami pa. Talbos
Talbos tayo ng ano.
Marami pa eh.
Yan oh, ganda ng talbos oh. Talbos ng kamote. Pangsigang. Talbos tayo. Para pagbalik, marami na naman. May matalbos na naman. Ito na yung ating tinanim. Makakatalbos na tayo. Dalawang variety to ah. Diba? Dami pa pala ito eh. Pangsigang na yan.
Okay, pwede na to. Marami-rami na to. 20 pesos na to sa palengke. Rael, bigay mo to kay mama, oh. Mahal, palagay nga dyan. Talbos, para ano, plastic mo. Sige. Gulay naman yung ugasan naman. Ito yung ating tinanim kanina. Yan ating mga tinanim kanina. Uy, natumba. Tanim tayo ng kamatis. Kasi ang daming punla ng kamatis. Sinabog lang yan dito. Hindi pa natanim lahat yan. So, meron tayong sili. May talong, halo-halo na. Sili, kamatis. Oh, may malaki na akong kamatis. Oh, may bulaklak na. Ito naman ang ating tanim na patola. Sana mabuhay kayo. Nagsunod-sunod ko na yan. Meron din akong ampalaya. Napagapang ko siya doon. Kalamansi. Meron tayong ube. At nagtanim din ako ng patola kanina. Tapos meron akong tinransplant na papaya. Tapos kamatis ulit dito. Thank you for watching.